Of Director na, at isang aktibong miyembro ng Babae Plus. Sabi po kanina, ang Babae Plus ay organisasyon ng mga babaeng nabubuhay ng positibo ng H I V. I was diagnosed in nineteen ninety-four. Sa mga miyembro po namin ay karamihan na bilang ay mga dating O F W. Karamihan dito ay mga dating, ah, domestic workers. Ang iba naman ay mga skilled workers. Iba naman ay ang pinaka, pangalawang malaking bilang na binubuo ng aming mga miyembro ay mga asawa ng mga dating seafarers. Ah, pag tiningnan natin yung kabuuan ng aming mga grupo, ah, na-displace din kami. Napagkaitan kami na makapaghanap buhay sa abroad. At ito yung katotohanan, no? Ilan ba yung kinikita namin sa abroad ikukumpara sa kinikita namin dito? So yun, kung kami ay mga single parent o mga breadwinner, malaki yung nawala sa amin. So yun, malaki yung epekto nito bilang babae, bilang ina. Ngayon, nakatayo ako dito sa inyong harapan. Sa taong ito, celebration ko ng twentieth year of my living with H I V. Kasi na-diagnose ako ng nineteen ninety-four. And ito, pilit na tumatayo. Meron akong apat na anak na ngayon meron na rin akong sampung apo. Nakita ko yung involvement ng mga kababaihan sa community. Sabi ko, pag makaahon ang mga babaeng may, may H I V, kailangan na laging participatory sila kahit saang aspeto ng, ng gobyerno o ng community, kahit saang larangan. Kasi may pumasok lang naman sa aming sistema, pero hindi naman nangangahulugan na kami ay, ah, wala na o patay na. Ang tinitingnan lang namin ng aming mga sarili ngayon, kahit meron kaming virus, pero yun nga lang, ang masakit kasi parang ang society mismo, ang lipunan, naglagay lang ng, ah, ng label o ng marka sa aming mga pagkatao. Pero, ah, pinipilit namin na itayo ang aming bandera bilang mga kababaihan at bilang babaeng nabubuhay ng positibo. Narito po ang aking isang kasamahan. Ah, ah, ginawa po niya ang kanyang tula kagabi lamang dahil naatasan din kami. Pero hindi kami mga manunulat, pero na-appreciate ko yung kanyang ginawa at sana ay ma-, ma-, ma-appreciate nyo rin. Maraming salamat.
Thank you, Ate Ellen. Maraming salamat at magandang hapon uli. So, <laughs> yun nga sabi ni Ate Ellen, kagabi ko lang talagang nangarag ako dahil pagod din talaga ako kahapon dahil nas, nag, nagle-lecture kasi ako din. So, okay. Babae.
Nilikha ng Diyos, ginagalang, pinupuri, kaakit-akit, at minamahal ng sinuman. May malambot na kalooban at likas na mapag-aruga. Isang ina at ilaw ng tahanan. Bawat kalinga niya sa asawa't mga anak ay puno ng pagmamahal. Gumagabay at nagpupuno ng kakulangan ng bawat tahanang pinaglilingkuran. Ngunit sa kabila ng lahat nito, unos, dagok ng kahirapan, at problema sa kanyang kalusugan ay susubok. Alisan man siya ng karapatan, puri, dangal, tiwala at pagmamahal. Pero sa kabila nito, babangon siyang muli upang ipaglaban ang lahat ng ito. Nang buong tibay ng kalooban, kahit walang anumang gabay na inaasahan. Maitaguyod lang ang karapatang pinaghahawakan hanggang sa huling hininga ng kanyang buhay. Yan ang babae. Babae man sa paningin ng ibang ay mababa, may angking galing din na marapat nating hirangin. Ang pantay na pag-unawa, pagtanggap, at karapatan. Siya ang babae. Kami ay babae na nabubuhay na may H I V. Maraming salamat po.